So mao to nga nalipay og nalingaw rami sa pag-celebrate sa birthday ni Papa. Nag-spend lang kog mga two days didto og nibalik ra pud ko dayon sa akoang tindahan. Pero nabalaka jud ko ato kay what if boros ko? What if niresulta na ang pag-ana-ana namo ni Bugs? Ug mas nabalaka ko sa part nga kung boros ko kay kinahanglan ko nga makig-meet sa family ni Bugs. Ambot na lang kung unsaon nako pero wala gyud ko nituo nga boros ko. Wala pud ko nipalit og P T para makasure ko kung boros ba ko. Kay dili pa ko andam mag-anak or dili pa ko andam na ang papa sa akong anak kay mas bata kaayo sa akoa. Mindset na ko ato kay kung tinuod na boros ko kay modako gyud ni ako ang tiyan ug ana nga time kay wala na si Bugs dere. Nanarbaho na siya ana. Pwede gani nako nga dili isulti sa iyaha nga naa may anak. Kaya man nako na buhion ang amoang anak bisan ako ra. Dayon one time ana, Friday na to. Nipalit ni si Nanay Myrna. Tigulang na ni si Nanay og suki na pud nako. Makigchika-chika pa gani ni siya sa kuwa usahay. Pero nikalit man na siya ingon ato nga boros ka day. Medyo allergic ni jud ko ana nga word karon ba. Og bisag galagot ko ana kay nikatawa ra pud ko og niingon nga dili na yoy. Wala gani tay laki ani. Nitubag pud siya nga nanambok man gud ka karon day. Gibugas pud ka o. Karon pa ko kita nimo ana. Naay kabag-uhan sa imong lawas. Wala ko ganahay siyang gipangistorya pero nitubag ra pud ko ana nga dili gyud ta maburos ani nay kay wala man tay uyab. Dayon ni katawa ko. Og taod-taod ana kay nilakaw na siya. Pero nagsugod na pud kog overthink ana. Nakasulod gyud ko dayon sa akong kwarto kay nanamin ko. Oo, nanambok ko. Kay sige ra man mig kaon ni Bugs. Kay sige ko niyag lutuan. Nibalik pud akong ganag kaon ana. Og kining pimple nako kay basin gugmang wala nakahungaw.
Ug bisag kapalito na kay kog piti ato, wala na lang sa jud. Kanang makagraduate na lang si Bugs. Pila na lang bitaw kaadlaw. Pero wala yud ko nahimutang ato. Nanawag na lang ko sa akong best friend. Naa naman ni siya'y duha ka anak. Ikaduha pa ko ana nanawag before niya gitubag. Ug ang iyahang unang giingon kay, "Buros na ka day?" Nakapamalikas jud ko ato ba kay gaparehas lagi ni sa lantanan. Unya ang akong best friend pa gyud kay sige lang siya katawa. Pero nangutana gihapon ko niya kung unsay timailhan kung buros na. Ingon dayon siya nga, "Nagsuka ka day o sige kag kasukaon? Mangihi ka permi. Nanambo ka. Nainusab si mong lawas. Og maka-feel ka nga mura ka gikapoy permi." Wala ko nakatingog ana kay mao man ni ako ang mga nasinati karon. Sakto man ang iyahang mga giingon karon. Nikatawa pa dayon na siya kalit og niingon na, "Gahilom na o. Makakita na jud ka si muhang liwat day." Nabalaka ko ato pero naglagot ko kay sige ra gyud na siya katawa. Ako siyang giingnan na dili ka makatabang day. Nabalaka na gani ko niya sige ra kag katawa dira. Niingon din siya nga, "Best friend man ko nimo day. Ninang ko si muhang anak." Gisungog pa jud kog ayo niya ana. Then ingon siya nga, "Nganong mabalaka man ka nga naa man kay uyab? Kaya naman nimong buhion imuhang anak. Ayaw na lagi na huna-hunaa ang inyuhang age gap. Kanindot ana nga duha na ang imuhang baby boy." Og nikatawa na pud na siya. Gipalong gyud nako na kay galagot kog samot. Nagsige lang siya katawa. Ni-text pa na siya nga, "Another sign sa buros day kay kung mas saputon na ka." Namahala na lang jud ko ato. Kay kung buros lagi ko, hindi mo burot ni ang ako ang tiyan. Namaligya na lang jud ko ato. Then pagkagabi ana, kay nianhi na sa balay si Bugs. Mao na niya last weekend na magkakuyog mi niya kay mo graduate na siya ug magsugod na dayon daw siya pang-apply. Giingnan pa nako na siya nga manglaag mi, nga magpadagat na sab mi. Mao na lang unta to'y regalo nako siya ha, pero ingon siya nga sa sunod na lang, inigbalik na lang daw niya. Mas ganahan siya sa balay nako kay diri nagsugod ang tanan.
Kasweet kaayo pero ambot lang kung makabalik pa ba kaha siya. Kung dili ba siya masangit sa laing bae. Pinasikreto lang gihapon na iyahang pag-anhi sa balay ug ato na time kay naa na siya dala nga guitar. Nangutana din ko na niya nga kabalo diay ka magitar. Wala na siya nitubag pero naa siya gihatag na usa ka buok nga rose sa akoa. Dayon ni kanta na siya. Ang iyang gikanta kay Kahit Maputi na ang Buhok Ko. Dili siya nindot og tingog pero maka-in love. Kay makalipay og makakilig kung kantahan ka, nga haranahon ka. Dili manindot ang tingog pero with feelings og with love ba. Pero samtang naminaw ko niya, gilantaw ko niya, nakahilak ko. Napakahilaing laki na mubuhat sa kuwaging ani. Ug wala na ko kapugong ana, ug nigakos ko niya. Ingon pa siya, wala pa ko nahuman og kanta mahal. Muluhod pa gani ko. Naanad nako ni niya nga sige binuang nga muluhod na lagi daw kay mag-propose na siya. Pero nagakos lang gihapon ko niya ana ug naghilak ra ko ana ug giingnan nako siya nga sorry Bugs, boros ko. Unya nahilom na siya. Taod-taod ana kay niingon siya nga nganong nagsorry man ka mahal? Dili ako ang papa ana. Niundang din ko gakos ana og giingnan siya nga ikaw ray laki nga sige hubo nako. Lisod pod kung kinsay amahan ani. Ni-smile din na siya og gigakos ko niya og niingon siya nga I love you mahal. Wala kabalo kung unsa ko kalipay karon. Paghuman ako gilak-hilak kay giistoryahan din nako siya sa mga nahitabo. Sugod atong nakit-an nilang mama iyahang brief nga naa sa C R. Nikatawa ra po na siya og niingon nga nakit-an gyud lagi to nila ba. Giingnan po nako siya katong gasuka ko sa balay og sa giingon atong nipalit og sa giingon sa akong best friend. Nangutana din si Bags nga wala pa diay ka ga-P T mahal. Nitubag pud ko nga wala pa. Ning tan-aw lang na si Bags sa akoa, then taod-taod ana kay niingon siya nga magpalit sa daw siyag P T. Ako din na siyang giingnan na dili na kinahanglan kay ako na'y bahala. Inig human na lang siyahang graduation. Pero dili na siya mosugot kay magpalit daw siya kay para makabalo daw dayon mi. O kung buros ko kay mamalayi na daw siya daan before manarbaho ug ipila-ila ko niya sa iyang pamilya.
Mas nisamot ko nga dili ko musugot ana. Giingnan pa nako siya nga kung mugawas siya karon kay dili na nako siya abrihan. Nitubag ra pud na siya nga magsyagit-syagit ra daw siya sa gawas ug kung di ko niya abrihan. Sumotong wala gina siya gapapugong. Nipalit gina siya. Nagampo na lang ko nga unta nanirado na tanang pharmacy karon. Naghinuktok ra ko ana while gapaabot niya. Nakuratan na lang ko kay nagring akoang phone kay naa na daw siya. Og nakapalit gyud siya. Duha pa ka buok para sure daw. Perti pa namong lalay sa ana before ko nisugot. Dahil nisulod na ko sa C R, ug while siya kay galingkod lang sa akoang bed nga nagpaabot. Ug taod-taod ana kay nisyagit ko ug gitawag nako si Bugs. Abtik pud na siya nga nakaduol sa akoa. Giingnan din nako siya nga, Bugs, ayaw gyud tingog. Kuha aning piti nga nasa akong kamot ko. Ayaw ko sultii sa imuhang nakita. Luokon gyud tika. Nagawas na ka. Ayaw nagbalik og sulod diri. Paabuta ko didto. Sirad-in ang portahan. Kay after nako nga giihian ang piti, kay nipiyong gyud dayon ko. Dili ko gusto nga makita sa resulta. Dili ko gusto makabalo. Naglingkod-lingkod lang ko ana sa C R niya si Bugs kay sige nagpanuktok. Ingon pa na siya nga okay ra ba daw kuno ko. Motubag ra pud ko nga okay ra ko, pero wala gyud ko ni gawas. Pero mga thirty minutes ang nilabay, giabrihan gyud na ni Bugs ang portahan. Unya, iyahan nang gipasulod iyahang ulo og dako kay na siya smile. Ingon pa siya nga mahal, gawas na dira kay naa ko'y iistorya. Basta kay naa ko'y gilabay siya ato. Ug abtik pud na siya nga nakasirag balik sa pultahan. Unsa kay meaning siyang smile. Pero siguro mga usa ka oras nga naghinuktok sa C R before ko nigawas. Wala ra ko nagtingog ana, unya si Bugs kay ga-smile-smile lang nga gahigda-higda sa bed. Naglagot kong galantaw sa nawong niya. Gabuhat na lang ko sa normal na routine nako before ko matulog. Nagpahid-pahid ko. Gapaabot ra pod ko ana ako unsay ibalita niya sa akoa. Pero wala man pud na siya gatingog. Gapaabot ra pod diay siya nga mahuman ko sa gibuhat nako. Dayon, muhigda unta ako ana pero gigakos man ko kalit ni Bugs. Ingon siya nga, mahal, I love you. Pero dili ka buros. Paburusan pati ka.
Sumoto nga dili diay ko buros. Pero dili kalipay akoang na-feel. Dili pod kag-ol. Siguro nakaginhawa lang kog tarong ana. Dayon, nagsugod-sugod na pud unta naghalok-halok si Bugs. Pero wala gyud ko nisugot. Nag-istorya-istorya lang mi atong gabhiona. Walay palami. Iha pa kong gikantahag balik sa Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. Ug nikanta po na siya atong kanta nga When You Say Nothing At All. Duha ra ka kanta. Kay mao pa daw kunoy nahibaw niya, kay bago na siya ga-practice sa guitar. Para ra daw nako. Para daw makantahan ko niya. Sana all sa effort ba. Gikilig ko ato pero wala gyud ko gapahubo. Wala ra po na namugos si Bugs. Nakasabot ra pod siya. Then pagkabuntag ana, pagmata nako, kay gigamit nako ang usa ka piti. Ug sure na gyud na dili ko buros. Mugawas na unta ko sa kwarto ana kay mangabri na sa tindahan, pero gibira man ko ana ni Bugs. Mao nang nakahigda ko sa kama ug gigakos ko niya. Ingon din siya nga dili na ko mangabri sa daw. Kay dugay pa daw mi magkitag balik. Suliton sa daw namo ang time. Nisugot ra pud ko ana kay basin gani last na ni namo nga kita, kay basin makakita na siya lain didto. Nagpadayon nami sa among paghaghag ana ug niingon siya nga naa ra bay gimingaw kaayo sa imuha. Ug iyahan ang gikuha nga akoang kamot ug iyahang gipahawid sa iyaha na perte na ang gahia. Iyaha pa nang gi-guide akoang kamot na i-up and down. Gasugod na pod na siya kiss sa akong liog ug nanginit na pud ko. Unya kay bag-o man kong toothbrush ato, nikaon ko. Medyo maayo na ko ani. Ug gisakay-sakayan pud nako siya ayo nga murag dili ko mahadlok moburos. Paghuman ana kay mag-ilis na unta ko, pero ingon si Bugs na dili na daw kinahanglan kay hubuan ra daw gihapon ko niya. Nagkatawa ra ko ana pero gahubo-hubo ra gyud ming duha didto sa kusina while nag-andam sa amoang pamahaw. Wala nay sa ninaay. Iyaha pa kong gipahigda sa lamisa namo ang kananan. Nakulbaan pa ko basin mabali. May gani kay nakaagwanta ra pod sa mga kiyod ni Bugs. All day palami ito. Kay iyaha daw hutdon ang iyahang tanang kusog. Kay perting dugaya pa daw niya nga makatilaw sa kuag balik.
Daghan pud mi giistoryahan ana. Iya pong gibalik og istorya sa akoa na after two years kay mobalik daw siya. Ug duha ra daw ang rason kung nganong dili na siya magpakitag balik sa akoa. Una daw kay kung makakita na daw kog lain ug kung dili gyud daw nako makaya na makigrelasyon siya ha. Pero wala ko'y gisaad na niya nga magpaabot ko ni Bugs. Giingnan lang nako siya nga basta kay mag-amping ka. Ang ma-promise ra nako nimo kay sultian tika kung makadesisyon nako. Ingon dayon siya nga, "Mahal, nakoy pangutana nimo ba? Ug magpaabot ra ko kung kanus-a nimo ni tubagon." Naghigda lang mi ani nga naguhubo ra nga gahabol ba. Lovers hug ang amoang porma. Iya pa nang gisulti ang complete nga full name nako ug nisumpay siya nga, "Mahal, I love you. I love you more than anything in this world. Mahal, will you marry me?" Wala ko nakatingog ana, pero mas nipaspas ang akoang heartbeat. Kabalo ko nga niingon siya nga andam siya magpaabot kung kanus ako motubag, pero kanindot na ba itubag og I do? Usa pod biya ko sa mga babae nga nangandoy na magsuot og nindot na gown while naglakaw sa aisle nga naay nagpaabot nga lalaki didto sa may altar na sobra kang love. Sa mao to nga ato nga moment, wala nako nakapugong sa akoang kaugalingon. Nakalimtan nako ang tanan nako mga what if, tanan nako mga kabalaka. Nakahilak na lang ko ana ug akong giingnan si Bugs na, "I love you too, mahal. I love you."
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna Be two hearts running wild. Now the morning.